So ayan, good morning, good morning po sa lahat. Welcome sa ating channel, Mr. J the PWD, ang taong may kapansanan, may pangarap sa buhay. So ngayon po ay second day sa ating pinapagawang pabahay po doon po sa Santo Niño Mahayag, no? At yun na nga, ngayon ay nag-order na kami ng mga kahoy para po sa bahay. Ayan. Kasama natin ang konsihal. <laughs> Konsihal at scouter. Ayan, si Johnny Pel Arnijo. Ayan, tsaka si Boy Gahi Vlogger, ang pinakamayaman sa Miligan. <laughs> Si Boy Gahi Vlogger. Ayan, so kami lang muna ngayon at yung iba po ay busy sa trabaho. Ayan, so kakayanin kaya ito? Ang daming kahoy, bali 60 piraso ata yan. Kaya kaya na, boss? Murag bugat man sa paminaw.
Paminaw?
Yan, oh. Ito lang po, mabuti na lang po at may sasakyan po si ang ating scouter, no, na si Junipel Arnijo. So may sasakyan po siya, so nakatipid-tipid tayo sa labor. Okay, medyo malayo kasi yun eh. Nasa gitna ng palayan. So ayan, maraming salamat, no, sa lahat po ng walang sawang sumuporta sa ating pag-charity po dito sa sarili nating lugar dito sa Mindanao. Naway ibalik po sa Panginoon po ninyo ang siksik liglig na umaapaw na blessings na kung ano man yung naibigay nyo po sa akin ay mas dumoble pa, no, ang marireceive po ninyo. So salamat, salamat po talaga. So ayan, pagkatapos nitong pagbili namin ng kahoy ay magbili din kami ng Hardy Lights, no? Tapos yung yero, ayan. So ayan, nag-order na din po tayo ng smart board at saka yung yero. Ayan. So dadalhin na po yan doon sa ating pabahay. Salamat kay Tony Pel Arnijo sa service po, no? At nakakasave po tayo ng labor po nitong ating materials. So okay na? Kulang pa.
Yan po. So maraming salamat po sa walang sawang suporta po ninyo, no. Yan, oh, dami simento. Dito kami ngayon sa bodega. Kanina nahatid na pala yung kahoy. Inuna na pala yung kahoy paghatid kasi medyo lubak-lubak yung daan. So inuna na yung kahoy. So ito na lang yung kulang. Yan. Bumili na din po tayo ng mga pako, no? Mga pako sa yero at pako sa ano, sa smartboard. Yan, no? Kasama natin si Boy Gahi Vlogger at saka si Johnny Phil Arnijo. Ayan, paki-follow po na kanilang Facebook page. Facebook page lang po yung kanilang ano dito sa Mindanao. Malakas kasi yung Facebook page dito sa Mindanao eh, kaya kung may time kayo sa Facebook, i-follow nyo din po Johnny Phil Arnijo at saka Boy Gahi Vlogger. So ayan, okay na. So ihatid na yan doon sa ano, sa pabahay po natin. So susunod po kami mamaya dyan. So ayan, ito na po yung materyales na binili natin kanina, yung kahoy. At tingnan nyo po, napakabilis lang, grabe. Bukas, ano na to, bubungan na to. Lagyan na to ng yero bukas. Ang bilis lang ang paggawa. Ayan. So ito yung ating pang-apat na pabahay po dito sa Mindanao. Ayan, sana marami pa, no? More pabahay pa at syempre more sponsor sana, no? Sa mga gusto pong mag-sponsor, ayan. Message nyo po ako sa Facebook, Mr. J the PWD. Ayan, yung tulong po ninyo ay hindi masasayang kasi nakikita nyo naman po yung ating effort na halos araw-araw wala tayo sa bahay, nag-scout, naghanap ng matulungan, no? So yung mga tinutulong po ninyo ay hindi nasasayang. So ayan, andito pala yung foreman dito, foreman si Boy Gahi.
Hello, hello, hello. Shout out.
Mayong ano, magandang tanghali.
Oh, yun. Oh, maganda pong tanghali.
Anong masasabi mo na grabe ang bilis lang ng ating proyekto ngayon ah?
At siyempre, yung mga panday na ang karpintero natin, galing to sa Davao. Yung isa galing sa Zamboanga, Zamboanga City.
Galing sa Davao. Ay grabe, iba't ibang lugar.
Kaya hinire natin kasi mabilis silang magtrabaho.
Ayun.
Oh, ayan. Oh, tingnan nyo, mabilis lang, tumayo na.
Tumayo na, hindi na kalunos-lunos.
Hindi na kalunos-lunos ang bahay, tumayo na.
<laughs> Tumayo na siya.
Katulong po sa mga sponsor. Marami pong salamat sa mga sponsor, no? Lalo na kay Ate Nancy, marami pong salamat sa pagtulong mo dito sa Zamboanga del Sur. At kay Idol Mr. J, the PWD, sa mga suporta mo sa kanya. Marami po salamat.
Ayan, oh. Sa tingin mo kailan matapos to?
Yan na lang po masasabi ko.
Ang bilis lang, oh.
Sa tingin ko matapos to mga December.
December. <laughs> Ang tagal pa pala. <laughs> Yan lang.
Baka sa sunod na
Sa sunod na araw.
araw, wala na, malapit na to matapos.
Oo.
Para hindi na kalunos-lunos ang kalagayan nila.
Wala na tayong problema sa materyales. Nabili na natin eh.
Oh, nandito na tanan materyales. Bili na lahat ni Idol Mr. G.
Ayan.
Salamat kayo, Ate Nancy.
Salamat. <laughs> Salamat kay Boy Gahi Vlogger.
Salamat. Kay sa mga sponsor doon, sa iba pang mga sponsor, salamat.
Ayan. Sana meron pa, no?
Oh, meron pa sana, meron pang mag-sponsor kasi marami mga matulungan tayo, marami pa tayong matulungan dito.
Mahirap.
Ang pantulong lang wala.
Yes, tama. Okay, thank you.
Thank you, thank you.
Ayan po mga kalingap. Oh, bilis lang. Bilis lang po magtrabaho. Dalawa lang po yung ina-hire natin at baka makulang tayo sa budget, no? So, ayan. Thank you very much. So, pinataas po namin, no? Taas po yung kanyang coating. So, dito po yung sahig. Ayan. Pinataas po namin kasi nga po ay bahain po dito na lugar, no? Bahain po dito na lugar. Yan po, makita po ninyo yung sapa. May ilog din doon sa unahan. So, medyo bahain siya, kaya pinataas namin. Yan. Kagaya din po doon sa ating pangalawang pabahay, no, ginaganito din po natin. Pinataas natin yon para di maano ng baha. Ayan. So, ito yung dalawa. Oh. So, ayan, no, mga kalingap, kahit na malakas po ang hangin, so hindi na po sila mangangamba, no? Hindi na po sila mangangamba kahit malakas po ang hangin kasi solido po ang paggawa natin. Ayan, hindi po kagaya nung luma nilang bahay na kapag sobrang lakas ng hangin, sila po ay lalabas, no? Kasi nga po ay baka masira na yung bahay nila. Ayan, ayan po si Kuya naghahakot ng kahoy po, no? So si Kuya Daniel, ayan. Kuya Daniel, halika muna dito. Ayan. Kumusta na, Kuya?
Tira.
Okay lang. Kumusta na anong masasabi mo na madali na rin yung bahay na pinapagawa natin? No? Anong masasabi mo?
Lagi, dapat tingin naman. Salamat kayo.
<laughs>
Karon Abang.
Di na ka mahadlok og kanang hangin-hangin na kay di naman ni matumpag. Yan po si Kuya. Naghakot ka ng ano, kahoy. Meron pa doon? Napa? Daghan man gud to, murag 60 pieces man to. 60 pieces man to na kahoy. Tapos yung ano, yero, yung ano, yung sin, no? So, nahinay-hinay lang, no? Ayan. Asa man si ate?
Pumunta sa eskwelahan.
Ah, nandun sa school.
Oo.
Kasi nag-aaral yung ano, yung lalaki.
Oo.
So nagbabantay po sa eskwelahan pala. Sige kuya.
Sige.
Sige, ingat, ingat. Ayan, naghakot po si kuya na ano, materyales po. So, sobrang lakas po ng hangin ngayon, oh. So hindi na sila mangangamba po dahil ano po, okay na po sila. Meron na po silang bagong bahay.
Sa edit idol ato.
Iba ang saya na nadarama kapag siya ang nagpapaligaya. Mr. J the PWD ang lagi niyong makakasama. Di naging hadlang, siya ay laging tutulong. Kahit may kapansanan ay palaging nandito. Ang kalingap na makakasama nyo, Mr. J the PWD. Ang taong may kapansanan pero malaki ang pangarap niya sa buhay, makapagpaligaya sa kanyang kapwa at tulungan din ng mga taong kapuspalad. Di hadlang ang kapansanan niya para makapagpasaya ng iba. Siya ang taong kahit na anumang pagsubok, lalaban anumang hirap, di susuko. Para sa inyo mga kalinga, patuloy sa pag-abot ng pangarap, patuloy sa pagtulong sa inyo, di magsasawa ang katulad ko, Mr. J the PWD. Pangarap niya kayo ay mapabuti, nagbibigay inspirasyon sa lahat ng tao na katulad ko, na PWD.
Sagot ko sa imong agot.
Iba ang saya na nadarama kapag siya ang nagpapaligaya. Mr.
Wala, wala.
J the PWD ang lagi niyong makakasama.
Wala, joke lang. Okay ra, wala tusok mga
Di naging hadlang, siya ay laging tutulong.
Wala ay.
Kahit may kapansanan ay palaging nandito. Ang kalingap na makakasama nyo, Mr. J the PWD. Na nadarama Kapag siya ang nagpapaligaya, Mr. J the PWD ang lagi niyong makakasama. Di naging hadlang, siya ay laging tutulong. Kahit may kapansanan ay palaging nandito. Ang kalingap na makakasama nyo, Mr. J the PWD.
Ayan, nandito si ano, yung naka-scout po, si Johnny Phil Arnejo. <laughs> Ayan. Ano masasabi mo ate na ano, madali lang ginawa nila? Oh?
Ay, nagpapasalamat po ako sa inyo, no? Labi na kay Mr. J, the PWD at sa Team Kalingap at lalong-lalo na po sa main sponsor nito sa project niya. Malaki po pasalamat namin sa iyo, ma'am, kasi kung wala kayo, wala din kami. Then wala din si Mr. J. Kasi ikaw talaga ang hulog ng langit.
<laughs> Yes, tama.
Oh, pati na si Mr. J, siya po ang daan para makatulong sa mga nangangailangan.
Instrumento. Oo. Yes.
Thank you so much po and more power and God bless you all always po, ma'am.
Yan.
Thank you and sa mga sponsor, salamat din sa inyong lahat.
Ayan, salamat, salamat.
Iba ang saya na nadarama kapag siya ang nagpapaligaya. Mr. J the PWD ang lagi niyong makakasama. Di naging hadlang, siya ay laging tutulong. Kahit may kapansanan ay palaging nandito. Ang kalingap na makakasama nyo, Mr. J the PWD. Ang taong may kapansanan pero malaki ang pangarap niya sa buhay, makapagpaligaya sa kanyang kapwa at tulungan din ng mga taong kapuspalad. Di hadlang ang kapansanan niya para makapagpasaya ng iba. Siya ang taong kahit na anumang pagsubok, lalaban anumang hirap, di susuko. Para sa inyo mga kalingap, patuloy sa pag-abot ng pangarap, patuloy sa pagtulong sa inyo, di magsasawa ang katulad ko, Mr. J the PWD. Pangarap niya kayo ay mapabuti, nagbibigay inspirasyon sa lahat ng tao na katulad ko na PWD. Iba ang saya na nadarama kapag siya ang nagpapaligaya. Mr. J the PWD ang lagi niyong makakasama. Di naging hadlang, siya ay laging tutulong. Kahit may kapansanan ay palaging nandito. Ang kalingap na makakasama nyo, Mr. J the PWD.